So saan pa ba tayo lulugar? Nandiyan na, kinukumpleto ko na. Yan lang naman yun. Di ba ako wala akong inaano kasi rights nyo yan eh, taga City Hall kayo. Pero sana lang maging patas tayo. Kasi napapansin ko talaga ngayon, super ako lang lagi nakikita nyo. Sa totoo lang, wala nang, ano lang, street food vendor lang po ako, yun lang ang concept ko. Ang hirap din mag-provide ng puhunan. Ito nga, may nagmaganda na tao, nandito ako na, kasi dati nasa kalsada ako, super caring kayo. Ngayon nakapwesto ako dito, ano naman mga hinahanap nyo. So gusto ko maging patas lang. Kasi sa lahat ng vendor dito, sa dami namin, ako lang lagi ang nakikita nyo. Yun lang naman yun eh, maging patas lang sana tayo. Pero ako wala akong ano doon sa inyo ha, pero sana lang maging patas po tayo ha. Kasi ako nagpag-comply na ako pag sinabi kumuha ng ganito, eh, ito ganito, ganito. Yun lang naman. So yun lang naman. So ngayon, pero gagawin ko pa rin yun, pag-coordinate pa rin ako sa inyo.
Oo, okay mo, oo.
Pero siyempre, at least para at least alam nyo lang din. Kasi kung hindi na ako papayagan ako na ipag-comply ako, so mag-illegal na lang tayo. Kasi ginagawa ko na para maging legal ako. Lahat ng papel nyo, pupunta naman ako doon, ay pag-coordinate naman ako. Bakit may closure order pa rin? So, di ba?
Wala pang close, ikaw, ano pa lang,
Yun lang naman yun eh. Ako kuya, pasensya na kasi yung
Recommendation lang yan.
recommendation lang.
Hindi pa yan, closure order.
naintindihan mo naman yung sa loobin ko, di ba? Lahat naman, naipag-coordinate naman ako. Pero sana maging patas lang po tayo. Kasi ako, hindi pa ako mayaman ha, nagpapayaman pa lang sana ako. Pero bakit daming ganyan? Galing ako sa hirap, alam yung sitwasyon ko, nagmula ako sa ilalim ng tulay. Sa kasipagan ko, may ganito na ako ngayon, ang dami niyong ano, dami niyong ano. Ano ba gusto niyong gawin ko sa buhay ko? Di ba? Pilipino din ako, taong Pilipinas din ako, botante niyo rin naman ako dito sa Pasay. So yun lang naman yung sa akin.
Kaya sa picture kita sa ano, talon sa ano.
Wala akong question doon, pero sana naman, di ba, lahat naman ng papel niyo, inaano ko naman. Pag sinabi, sanitary, nagpagawa ko ng kitchen dyan. So ano pa ba, hindi pa yan tapos, yung culinary kitchen.
Kaya nga may show dapat sinagot mo.
Hindi na. Ano siyo ko sumagot ako dyan ah. Yung ano ba yung unang dinala nyo dito? Bakit napag-coordinate ako? Lahat ng papel.
Sino kausap mo? Ba't kinuha mo yan?
Pinasa ko sa City Hall. Ah, nireceive nila doon. Pupunta ka sa Mayor's Office, ma-receive niyan doon.
Dapat lagyan mo ng copy package tsaka
Sige, sige lang, basta pupunta ako doon. Kailan ba ako pupunta?
oh, mamaya.
Mamaya? O saan ako diniretso doon?
Dito na ako kay Diwata, oh.
Ha? Sa may office na.
O sige, kasi di ba, para at least alam nyo.
Para may endorse na kay Mayora tsaka
Hindi kasi mag-closure kayo na ipag-comply naman ako. Hindi naman tama yung ganun siguro bilang isang mamamayan. Saan ba ako lulugar? Ano ba gusto nyo mangyari sa buhay ko?
recommendation lang yun, recommendation.
Yan lang naman yun eh. Kasi ako lahat ng sinasabi yun eh, pag-comply po ako, lahat ng sinasabi nyo, lahat ng requirements na kailangan natin, pag-coordinate naman po ako sa inyo.
Mas maganda yun kasi bumaba yung order eh. Ay, tama.
Tapos nakakalungkot lang kasi may closure ako. Eh bakit sa dami ng vendors, ako lang lagi nakikita nyo. Ito ba dito na malalaking tindahan dyan, mayroon bang mga permit yan, hanapan nyo bang sanitary?
Mukhang ipapasara na naman ata si Diwata, ah.
Mas nauna pa sa akin yun. Yun lang naman sa akin kuya, maging patas lang po sana tayo. Ako wala akong question doon, pero sana naman lahatin nyo na lang. Kasi ako naman lahat ng pinoprovide ko, requirements na sinasabi nyo, meron, inaano ko naman.
Eh, sagot mo na lahat, di ba?
So, kasi ang nangyayari kasi parang hindi naging patas yung laban.
Picture mo yung mga ano, tsaka ano.
Huwag naman sana ipasara.
Sabi ko sa kanila.
Laban lang, Diwata, laban lang.
Kasi alam mo sa totoo lang naipag-coordinate ako sa inyo.
Kaya mo yan, Diwata, kaya mo yan.
Lahat-lahat, all in all.
Kaya mo yan, Diwata, kaya mo yan.
Bawal masiso, bawal masiso.
Kaya mo yan, Diwata.
Walang halik ka, walang halik.
Ito ha, ito, vlog pa to. Ako ito, wala akong question. Pero sana naman maging patas lang po yung laban. Kasi may closure order na ipag-comply naman tayo. Lahat ng requirements naman, kung kaya ko mag-provide, pinoprovide ko naman. So di ba yun lang naman eh.
Oo, yan.
Palitan mo yung pangalan.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Sikat na yung pangalan mo eh.
Sige po, pupunta po ako doon.